Bata, halina't aralin muli natin ang karugtong ng ating aralin nung nakaraang linggo, ang Alpabetong Pilipino, ang pagpapantig, ang pag-alam ng bawat tunog ng mga patinig at katinig, ang pagbuo ng katinig at patinig upang makabuo tayo ng pantig at mga salita. Halina't unahin natin ang tunog ng bawat patinig. Ang letrang A ay may katunog na A. Ang letrang E ay may katunog na E. Ang letrang I ay may katunog na I. Ang letrang O ay may katunog na O. At ang letrang U ay may katunog na O. Halina't ulitin natin ang bawat tunog ng patinig. A, E, I, O, U. Ulitin natin. A, E, I, O, U. Pag-aralan natin ang karugtong ng ating aralin ng Alpabetong Pilipino nung nakaraang linggo. Naalala mo pa ba ito? Halina't aralin muli natin. Aalamin natin ang letrang B na may katunog na B. Ang letrang K na may katunog na K. Ang letrang D na may katunog na D. Ang letrang G na may katunog na G. Ang letrang H na may katunog na H. Ang letrang L na may katunog na L. Sa oras na ito, ating aaralin ang letrang M na may katunog na M, ang letrang N na may katunog na N, ang letrang P na may katunog na P, ang letrang R na may katunog na R, ang letrang S na may katunog na S, ang letrang T na may katunog na T, ang letrang W na may katunog na W.
At ang letrang Y na may katunog na Y. Pag-aaralan natin ang bawat tunog ng aking mga nabanggit na katinig at pagsama-samahin natin ang katunog ng bawat patinig na A, E, I, O, U upang makabuo tayo ng pantig. Halina't aralin mo sabay ako. Ang letrang M ay may katunog na hmm. Hmm, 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 hmm. Pagsama-samahin natin sa patinig na A, E, I, O, O upang makabuo tayo ng pantig. Isa-isahin natin. Hmm, A, ma, A, ma, mais. M, E, M, E, mi, misa. M, E, M, E, me, mi, mikropono. M, O, M, O, mu, munggo. M, O, M, O, mu, musika. Ang letrang N na may katunog na N, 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 N. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. N, A, na, A, na. Nanay. Ne, e, ne, e. Ni, ni, negro. Ne, e, ne, e, ni, niyog. No, o, no, o, no, noo. No, u, no, nu, nuno. Ang letrang P na may katunog na P, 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 P. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. P, A, P, A, Pa, A, Pa, palaka. P, E, P, E, P, Pepe. P, I, P, I, P, pito. P, O, Pa, Po, pogi. P, O, Pu, Pu, puso. Ang letrang R na may katunog na R, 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 R. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. Ra, a, ra. Ra, rambutan. Re, e, re, i. Free, regalo. Ri, i, ri. Ri, riles. Ro, o, ro, o, ru. Rosas. Ro, o, ro, o, ru. Ruler. At ang letrang S na may katunog na S, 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 S. Ang patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin ang katinig S at ang mga patinig S, A, S, A, Sa, saging. S, E, S, Si, senyora. S, E, S, E, Si, sili. S, O, Su, sopas. S, O, S, O, Su, susi. Ang letrang T na may katunog na T, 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 T. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. T, A, T, A, Ta. Talong. T, E, T, E, T. Tela. T, I, T, E, T. Tinapay. T, A, T, A, To. Turo. T, U, T, U, Tu. Tuhod. At ang letrang W na may katunog na W, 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 W. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. Wa, a, wa, wa, watawat. We, e, we, e, we, welga. We, i, wi, wi, wisik. Wo, o, wo, wo, wobla.
W, U, Wu, Wu, Wushu, Wushu. At ang panghuli, ang letrang Y na may katunog na Y, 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 Y. At ang mga patinig na A, E, I, O, U. Pagsama-samahin natin upang makabuo tayo ng pantig. Ya, a, ya, ya. Yapak. Ye, e, ye, ye. Yellow. Y, I, Y, I, ye. Yen yang. Yo, o, yo. Yoyo. Yu, u, yu, yu. Yungin. Napakahusay ng iyong pagsasanay. Salamat at kasama kita upang matuto pa ng marami sa mga alpabetong Pilipino. Ang bawat tunog, ang pagpapantig, ang bawat tunog ng bawat katinig, paano buuin kasama ang patinig. Maraming salamat sa iyong oras. Huwag mong kalimutang mag-follow, like, subscribe, and also don't forget to share para lahat ng bata ay marami ring matutunan kagaya sa'yo. Hanapin mo lamang ang aking Facebook page at makikita mo ang soft copy nito. Maaari mong i-print at pag-aralan araw-araw kasama ang iyong magulang. Maraming salamat sa muli at sa uulitin na ating aralin sa susunod na linggo. Sana'y makasama pa kita. Maraming salamat!